Good day! So bigat tayo because this is our last day here in Cebu. And oh God, ginoo ko, stretching. We gonna miss this. So after Siargao, dito tayo sa Cebu. So ganda ng accommodation natin, ha? Perfect with aircon. So ang buhay bakasyong mayaman ay tapos na. <laughs> Let's go back to reality later. So, makauwi kami ni Arjun mamaya mga around 8 p.m. na kasi yung flight namin from Mactan, Cebu to Laguindingan is quarter to 5. So, around 6. And then, Laguindingan to Jasaan, mga 2 hours, so 8. So, pagod. So, matulog. So, makalaag or whatever. <laughs> So, see ya later, Jasaan. And may event pala si Brenda mamaya kasi magja-judge siya sa USTP, parang Mr. and Miss. So, parang wala siya sinaguan din later. So, ayan. Wala kami masyadong pasalubong kasi hindi naman, ano lang, yung utap lang na binili at pinadala sa amin. So, yun ang naibigay namin sa farm. And ano pa, after, we're so very grateful, no? And we're so very lucky na na-experience namin mga ganito, no? The 6 days out sa saan, parang almost a week bakasyon from Siargao, 4 days and 3 nights. Dito naman Cebu is 2 nights and 3 days. Ang galing lang. I mean, we experienced a lot of things na hindi namin akalain na ma-experience namin. So, thank you so much, Ate Pearl, Ate Peach, no, for including us to sa bakasyon ninyo. Ay, ginoo ko. Summer na pala ngayon because it's April, kaya mainit. So, ang init sa Siargao. Kaya nga, oh, itom na kita. Ang itim na natin, guys. <laughs> And yung skin natin na maitim na. So, it's okay kasi kung anong color mo, babalik, babalik naman yung kahit anong gawin mo. And yun lang, I miss everyone sa farm, mga bakla. I miss everyone sa bahay and doon sa mga foster families ko. So guys, see ya mga ngayong Sabado, parang pa-Bukidnon sila. So parang sasama din ako pa to experience Kaamulan kung hindi pagod yung katawan na. So, ang gusto ko gawin talaga pag uwi is magpahilot. <laughs> With all the tour, with all the swimming, with all the lakad-lakad. So, ang ano talaga, ang sakit. So, ngayon, pupunta na kami ng airport. Diretso na kasi 12, ay 1:44, ay quarter to 2, ay 1:45 p.m. yung flight ng kambal papuntang Manila. And then, maghintay kami ni RJ for 2 hours or 3 dahil 4:45 naman kami papuntang Mindanao. Sila is Manila, kami Mindanao ta Laguindingan. So, excited na makauwi.
Thank you so much. Guys, it's final. We're going home. Thank you, thank you so much at the Pearl Beach for a 1 week vacay. Vacay. From Siargao to Cebu. So goodbye, Cebu. So, ayan. So let's go.
Sabi ko sa company, ang kami bakasyon ko dali.
Ayun guys, with Argel. Yan, dito kami, naghihintay kami ng aming flight. So katapos na kumain doon sa Jollibee. So, another 2 hours, <laughs> 3 hours remaining before our flight. So, we gotta go upstairs kasi baka nag-check-in na. Check-in. We don't know, they don't know. And bye po. So let's go. Now at gate 25C, dito kami maghihintay sa aming flight. And 4:15 pa yung boarding time. It's still to 3. 3 na. So meron tayong 1 hour to ano, wait. So just wait. Pabilis na pa ang oras. Huwag na madelay, please. May sa plane. Gamay sa plane. Gamay sa plane. Let's go. Ooh. So, gamay. Very gamay. Dili kasi. It's okay po. Dito kami sa plane. Oh, yes. Andito na tayo sa farm. So, nakauwi kami kami ni RJ. Hindi na ako naka-vlog kasi pagod ako kasi yung flight namin na-delayed for 30 minutes. Shout out Cebu Pacific. <laughs> Shout out lang. So, ano naman, konting ano lang naman. So, tawag ni time ang pag-delay. So, we gonna go to, ano, gusto, na-miss ako ang suba. Gusto ko maligog suba. Ha?
So you know what? Ano lang, so tawag ni? Abro kita gising kita si Donna man dai. So nandagom na mi, <laughs> guys, nawala na mi. So I miss ilog, so I want to swim and everything will follow. Charot lang. And of course the farm and the people. My friends, the SC, and gusto ko mag salom sa bugnaw kay grabe ka ang init ng Siargao, ang init din ng Cebu, ang mga tubig ang init. I want to swim in the cool water like ilog, kung hindi naman sa pool. <laughs> Sa ilog na tayo. So see ya! Sila.
Tagaan namin ninyo kanang inyong kuan.
Yung mga bet.
Namin size ninyo. Ang inyong mga size maganda.
Pareha raman ka sa. Ako yang. Pero bangas ang nawala ko kasi.
Piliin na lang ninyo, mga pili mi.
Ayan sila. Hi, Dai!
Unsa imong size?
Wow, lami kay mangga.
Unsa imong size ba?
Wala ba yung nahatag lagi?
Kapala na nakadako para makita na mo unsa itsura.
Wala yung nahatag or sobra ni?
Wala lang gihatag kay ano, tanan meron akong giawardan.
Ah, okay.
Ang shades eh.
Ayan sila. Dito na tayo.
Gamit.
Alin na dong, alin na dong.
Sabi mo kasi.
Ang shades ang gamit dani.
Nag-shades mo to si Bruno dito ma oh. Kani, dara oh. Dara kay mga shades oh.
Wala akong gamit.
Alin na ka, sige sige na.
Didla, punta sila ng Tagoloan kasi mag-ano sila. Kainit ba yun ninyo? Pwede ba sila hapon sa mumadto? Hala! Tayo mga.
Oy, tubig!
Dira niya, bigyan ta ka niya.
Usa day na? Usa na ay? Ah, sa paas. Bye! Argel, ato na! Luto tayo dito kasi maraming bahaw. So, i-fried rice lang natin, baka may gustong kumain ng fried rice.
Ano mo
Na may escabeche.
Nami ba sabi ba? Wa?
Celine John! You know Ate Celine?
Ayan ang isda.
Ate Celine!
Eat!
Amang giluto kagabi.
Sila Brenda, guys, andun sa Tagoloan. Okay. Ayan si Ma'am Shi. Nag-make up siya.
Lahat po package, makeup, hair, gown, pero utang po lahat. Bye. Ito oh. Nahanap sila ng pamilya, sige pangutang. Parang naanad na po din. <laughs> Nadalayag na si Ma'am Gigi.
Wala ka rin accessories.
Ala!
Ano yung ano doon? Ito na sa ibabaw, yung box. Malaki. Dito, dito. Sa kwarto. Pinakataas.
Payat, accessories.
Jai, murag 2 years gani nga contract.
Apil man accessories.
Apil naman accessories.
Bantay lang ng pang dinala akong lalaki doon, hindi mo ayusin. Kirani?
Yeah.
Ikaw.
Hello. <laughs> Bakit butterfly ang hikaw? Ang init talaga dito, oh, doon sa, even din sa ano, pinuntahan namin. So it's summertime, kaya mainit na. Mainit din ang ulo ng lahat. Especially walang pera. Sa Ivy nagluluto.